Bakit hindi pa rin patay ang ipis kahit pugot na ang ulo nito? Ayon sa entomology, kaya pang mabuhay ng ipis kahit pugot na ang ulo nito dahil kakaiba ang biology nila kumpara sa tao na pag napugutan ng ulo, massive bleeding agad, kaya patay agad. Sa ipis, hindi sila dugo dahil mababa ang presyo nila at hindi nila kailangan ng utak para mabuhay ng basic functions. Sabi ng Scientific American, humihinga ang ipis gamit ang spiracles sa katawan at hindi sa bibig at ilong, hindi din sa ulo. May ganglia sa bawat segment ng katawan nila, kaya may sariling control system para sa reflexes kahit wala ang utak, at mamamatay lang sila kapag nasobrahan sa uhaw at gutom. Ngunit ito'y pagkaraan pa ng ilang araw hanggang isang linggo.
Ibig sabihin, kahit sugatan, kahit may nawala, kahit hindi na kumpleto, lumalaban pa rin ang ipis. Hindi dahil malakas, kundi dahil hindi sila nagpapatalo. Sana all ganun din tayo. Hindi nagpapatalo sa problema, kahit sugatan na, kahit may nawala, kahit durog ang puso. Laban lang, kapatid, dahil may awa ang Diyos at siya ang nangako. Hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man. Uki-uki!